Okay. Jollibee, Gumaca. Katatapos lang namin magpagas.
Ikot tayo dun.
Ikot tayo, doon tayo pala dadaan. Na wrong way.
Wala na, naunahan na tayo ng malalaking ano.
Sasakyan.
Yay! Astronaut.
<laughs>
Dito na tayo sa moon. Moon. <clears throat>
Oo.
Uy, Gumaca. Bicol na ba to?
Yeah. Quezon pa lang ito, diba?
Gumaca, Quezon. Tagkawayan, Quezon.
Opo.
Tapos,
Lopez? Ano ba yung Lopez? Quezon pa ba yun?
hindi ko alam. Baka iba yung nadaanan natin. Hindi natin madaanan yung ano, Bicolandia.
Yung. Ito, ito yun.
Ito yan. Uy.
Uy, uy, uy. Yung masasabi mo, isa lang masasabi ko dito sa biyahe namin sa Bicol.
Para kaming nasa moon.
<laughs> Uy, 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 uy. <laughs>
Wala pang nadidiscover na daan.
Dapat more bypass.
Mas maganda pa yung bypass
Mm.
kaysa dito sa main road nila.
Mm.
Sige, sayaw. Ayan, oh, sumasayaw, oh. Binugahan mo pa ako, hayop ka.
Bitin mo muna yan.
Release na naman.
Doon pa eh, bago mag-Lopez yung bypass.
Hmm.
Ang susunod na bypass.
The release.
Ah, ah, Riles kasi. Kaya.
Hindi. Malubak talaga dito.
<laughs>
Hmm, irarason yung release. <clears throat>
Grabe yung lubak.
Ay, ano ba tong daanan dito? Highway to, tropa.
<laughs>
Ano naman naman yung highway, oh.
Oo nga, highway. Pero kala mo ano, ano? Oo.
Province Fields.
<laughs>
Ano, ah, uh, way back, way back in two thousand ten.
Oo. <laughs> Ganito, ay may province din naman tayo pero hindi ganito yung daan.
Oo nga. Mga, ay, may way back in two thousand pala. Oh. Mga two thousand lubak pa yung ibang daan eh.
Ay, oh?
Hmm. Kaya balikan natin ang two thousand. Year two thousand.
Tayo. Late ako ah.
It's okay. Oo.
Mm-hmm.
Yeah. Meron pa dyan. Mm. Grabe na talaga tong daan dito. Ano ba yun?
Ano to?
I love sa, ano yun doon sa kabila?
Calauag. <laughs>
Kan,
Mamanok ah. Oh.
Banda Ibaba? Hmm, am, hmm, ang baho. Ang baho.
Eh. Lubak. Hmm, sisi. Oh.
Grabe, kaya traffic kasi ganito yung daan.
Lalalim ng butas. Ito lang pala yung hinahabol ko.
Ano?
Nandun na yung iba. Traffic dito. <laughs>
Oo, kasi nga mas pangit yung daan nila dun sa kabila kaysa yung, oh, meron pa, oh. Ala, ala. Kaya dahan-dahan eh. Kaya inaabot ng ano dito eh, ng, ng twelve hours sa uh, pag nag-google ka pala, kasi nga ganyan yung daan. Pero kung straight yan, saglit lang yan. No?
Parang hindi naman ganyan dati nung last na punta namin. Sobra naman na yung daan nun.
Kasi nga, di ba, nagbabagyo kasi, di ba, dito lagi yung bagyo. Ayan.
twenty twenty-two ata kami. Oh, twenty twenty-two kami ano eh. Yun, medyo magliliwanag na.
Ay, sorry. Yes! Nakikita ko na yung ano, yung sky.
Sana maliwanag na mamaya. Yung mag-araw na siya.
Oo.
Oh, lalalim.
Ay! Utak.
Lalalim ng butas. Pag iniwasan mo naman, sesimplang ka. Hmm. Bungguin mo na lang.
<laughs>
Nalubak kami ng sobra-sobra. Pili ka?
Hindi na.
Nabingkong kami. <laughs> Nabingkong yung gulong natin.
Gulong ni Shaq ay yung ano. <clears throat>
Kainis.
Di ba yun maaayos? Tingnan mo pa tong ano mo, oh.
So, sobrang ano.
Yung ilaw mo.
So, sobrang Grabe yung lubak na nadaanan namin.
Grabe. Grabe talagang haba pa, ano? Wala siyang ilaw?
Hmm? Tagtatagtag na lahat ng mga side mirror natin.
Wala siyang ilaw to?
Yung.
Naka-open cam ka pala. Ayun. Ay, photo yun eh. Hindi siya pandesal.
Ay, Lord guys.
Ay, Lord.
Ano, ang tangad palangan.
Hindi. Birok pati pagkapyan. I-chill mo na lang ha. Makakarating din tayo. Huh? Tubig.
May tumutunog ah. Oh.
Doon yun?
Ha?
Ano?
Ito ba yun?
Mga ano yun?
Tingnan mo, pagpapatayin ko.
Hmm. Oh, sa lab- sa labas yun?
Hoy. Oh, namatay.
Mga ano yun? Mga ararawan, ganun ba? Ararawan. Oh, wala eh. Oh, wala naman eh.
Ay, namatay. Nabengkong na yung ano natin. Blessing boy natin.
Parang paano iayos? Iayos masaw. Mga kuliglig yun. Kaya pala umiiwas sila kasi nga yung ano nila. <coughs> Paano?
Hmm. Buksan mo. Kaya ayos mo, kasi nakagloves ako eh.
Hmm.
Hello. Ano?
Hawakan ko na lang?
Hmm.
Ha?
Tara.
Ayun. Okay. Sabi ko. Naka-open cam ka, diba?
Hmm.
Okay.
Tingnan mo nga kung lobat na.
Ah, mm, thirty percent. Mamaya na, sakto. Pagkape natin, palit tayo ng battery.
Ay, Lord, guide us.
Ay, Lord, Lord. Ingat tayo sa song.
Doon ka sa kabila, sakay.
Oh, sige. Oh, wait lang. Oh, okay. I'm good now. Ay, Lord, guide us.
Grabe yun.
Opo. Mag- Magliliwanag naman na. Kaya pangit, pangit dumaan kapag ka, ano, pagka madilim pa.
Kainis. Uy.
Ay!
Unang-una pa lang.
Putang ina.
Wisit. <laughs>
Nasa baba.
Ay, Lord, guide us. Tara, kaya na yan. Mamaya na tayo magmabilis pag ano na.
Mm.
Dapat dito pala tayo huminto.
Oo nga, no.
Nagugutom ka na ba?
Hindi pa naman. Sige lang.
Ah, mga seven na siguro.
Sige lang. Sige.
Ano ba tong daanan dito? Kaya nga, papangit natin ng daanan. <laughs> Nabulaga tuloy tayo.
<laughs>
<laughs>
Sampulan pa. Oh, Rocky Road. Oh, okay.
Game.
Nandito na kami sa may Calauag, Quezon. Kung saan kami nalubak ng malala.
Morning!
Kamuntikan na kami masyemplang.
Oo. Sa sobrang lubak, nayari pa yung ano, yung mag. Muntik pang masemplang. Hmm.
Okay na yung kamuntik.
Opo. Oo. Kaysa yung, yeah, sana.
Mm.
Ay, Lord, guide us. Sana wala nang maging aberya dyan sa daan.
Hindi ko na-check yung rubber na pinagsisiksik ko dyan ah. May baon naman ako kung sakaling matanggal yan.
Hmm. Haba pa naman ng Quezon. Ba't kasi ganito talaga yung, diba?
Mahaba-haba pa to.
Para, para,
Mga apat na oras pa siguro kila Irene.
hindi, dalawa na lang.
Dalawa na lang ba?
Oo. Kung hanggang, hmm, kung hanggang, ay, oo, baka, oo, tatlo.
Nakita mo kanina? Baka tatlo.
Tatlo pa lang. Check ko nga. Hindi na.
Nakakaiyak.